Ang lakas ng ulan, oh. Grabe, oh. Ito yung gutter, eh. Oo, oh, grabe, lakas ng ulan. Hangin. Tingnan natin kung, naku, puta, baha na yata. Oy, sumabit pa yung payong natin. Ayan. Ayan si Bes. Woohoo! Ano, delikado na naman.
Dalawa, dalawa.
Ayan, baha na naman, nakakainis.
Ay, dalawa.
Ayan siya. Ayan, ang agos, oh, baha na naman. Oy! Ayan, baha na naman siya, oh. <laughs> Rain or shine, tuloy yung deliver ng tubig nila. Oo, nalaglag pa yung takip. <laughs> Pakuluan mo yan, pakuluan. <laughs> Nilaglag mo. Ayan, oh, baha na naman, oh. Kasi yung basura dun, oh. Ayan, isa lang inaagusan ng tubig, eh, oh. Ayan lang, oh, yung drainage, oh. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan, katindi, oh, puno na, oh. Huwag lang siya umaagos. Oh, kaya yung mga nagtatapon ng basura, mga plastic, ayan, bumabara, oh. Ay, nako. Baba na naman dito. Kainis. Ayan, oh. Maulan dito, maulan. Wala na yung kalsada. Ayan. Ayan. Ah, puno na yung drainage, oh. Wala na.